Ano, unan?
Oh. Yaw. Ayan eh.
Taga rito kayo?
<laughs> Ayan. Dito kami sa may Oakville ngayong Galleries.
Matagal na kayo dito?
Oh. Bago lang ako kami.
Sige, maganda dyan.
Ah, dito? Okay dito?
Oo, maganda.
Ang gandang view?
Oo, diretso lang kayo.
Ah, oh, sige po, sige po. Punta muna kami rito ho.
Oo, sige. Ingat kayo.
Sabihin mo yun ang bahay mo, oh. Yung bahay mo.
<laughs> Dito kami sa may Oakville area. Hello.
Hello?
Oh, asan kayo?
Pa, ano ang pangalan ng aso? Yung nakikita mo paggabi?
Ah, uh, Wolf.
Oakville.
Coyote.
Ah, Coyote.
Coyote.
Coyote! O sige, yun lang.
Yeah, there is a
Oh, sige na. Okay, bye-bye.
coyote. That's coyote. Yung mahaba yung nguso.
Nakalak.
Oo.
Ay!
Ano, kinagat na yata ako ng lamok, nangangati na yung pako.
Ah.
Bibigyan mo na ako.
Ito kami, papunta kami sa may uh, isa pong lugar dito sa Mississauga, nadaanan namin, Oakville.
Oakville Park.
Oakville Park to, Mississauga.
So, wala tayo sa Mississauga, nasa Oakville tayo.
Mississauga daw.
Oakville Park.
Mississauga?
Oo.
Oakville, hindi Mississauga.
Mm-mm.
Oakville daw.
Ay, lampas, lampas na tayo ng Mississauga.
Sabi ko na eh, lampas na tayo ng Mississauga. Lampas na tayo ng
Oo.
Basta.
Hamilton, no?
Bakit sinabi niya, Mississauga?
Lampas na pala.
Siya, sinabi niya, narinig ko.
Sorry about that, sabi ko.
Sorry, but I'm here in Toronto, Canada.
You're not in Toronto right now.
Ganda, no? Oh. Ayan yung, ito yung bahay ko na pinaparenta. Ayan, oh.
Sir, where you came from?
Uh, I'm from uh, Norway.
Uy, nung Christmas, ngayon ko lang sinuot. Ano to, oh?
Mm-mm.
Ito si paring Harry Barrett to eh.
Barrett.
Oh, siya yung may gawa ng taga Oakville siya. Siya ang dating champion na gumagawa ng kwan, ng ng waterfront recognize.
Waterfront Park.
Ayan.
Oh.
Ayan ko, hindi ko siya kilala eh.
Ito, this way.
Uh, let's go.
Boy, this way to Galo.
<laughs> Hi baby. Why you crying? Oh, you have a toys.
Morning.
Hi.
Good morning.
<laughs> Good morning, baby.
Hi, we meet a beautiful baby.
<laughs> Oh, oh, you crying?
<laughs>
Cute.
Don't leave my grandma.
Wow.
<laughs> Oh, watch your eyes, watch your eyes.
<laughs>
She wants to show you the pool.
Dito tayo sa may Oakville Park. Ito.
Ang ganda, no?
Hindi. Ma, kuwan nito, pag green na yung mga halaman, maganda to lalo.
Oo, babalik tayo.
Boy, ang ganda dito, boy.
Oo. Pag nag-green lahat ito, maganda to.
Alam mo, pwede tayo manginain dito, oh.
Oo naman.
Oo, parang nag-swimming. Babalik natin yung ano.
May, si may swimming pool pa oh.
Ito.
Ay, itong, ito, hindi mo na pinagamit itong dakwan.
Boy, yung rest house mo, ayan, oh. Yung rest, rest house mo.
Oh, ayun, yun, yun, yun. Yun yung kangko.
Ayan o, videohan niyo to. Do not handle or remove frogs and turtle.
Ayan, oh. Mara,
Oh, that means may mga frog dyan sa loob niyan.
may, may palakang, may palakang gobyerno pala dito.
Ah, turtle. Ha?
Hmm, tara, tara, tara.
Ayun oh, may turtle yata.
Nakita mo?
Hindi naman basta lumalabas yun eh.
Ilalim.
Ah, dito tayo sa tabing dagat.
What a nice place. Oo, nakaka-relax, no, Gina?
Hmm.
Ano naman yun? May ano?
No, pwede ka mag
Ah, nagdoon ito, two thousand fifteen, namatay na si si Johnny.
Pwedeng mag-ano dun, boy, oh. Kumain dun sa table, oh.
Ah.
Yeah.
Oh, yan.
Oh, ito mga donate nila to. Itong kahoy donate ng tao na to.
Ayan ah. Ah, ayun yung ayun yung kabila, ayun yung daan oh, yun yung pupuntahan natin.
Oo. Ayan, no?
Ano ba yaw? Ayun oh. Yun yung lugar na yun.
Ayan, ano na yan, morong.
Oh, murong yan eh.
Oo.
Oh, pa, oh, nasa man eh. Ayun yung bataan oh.
Ah, natulog ka na. Ala, dapat kita ko sa ito.
Sa kabila.
Ah, sige, hindi ko. Ah, sige, matulog ka na. Sa puyat yan.
Si Austin.
Oo. Ah, sige, sige, sige. Okay.
Oh.
Picture ako, pa-picture.
Oh, tar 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 tar.
Oh, picture, picture. Yung magaling
Hmm.
Pa-picture tayo.
humawak ng camera dyan, si David.
Oo, dito. Hindi.
Maano yan?
Meron naman stand yan, di ba?
An
Picture tayo. Hintayin natin si dito si Nakulin.
Picturean nyo dyan. Picturean nyo.
Ayan oh.
Ang linaw ng tubig, oh.
Tayo ay iikot papunta doon.
Pwede ka pumunta ano, dito oh.
Pwede umakyat?
Hindi, lilipat ka dun,
Oo naman.
Dito?
oh.
Oo, walang problema dyan. Oo.
Uy, pwede, pwede ako lumipat doon. Picturean niyo ako.
Ayan oh.
Ay, ang ganda nito, Clay.
Tara, ala, alang kaso, lamig.
Malamig.
Ang ganda nitong lake.
Ang ganda ng place, no?
Mm, kaya sabi ko sa'yo, ay, doon tayo magpicture sa may bato.
O, ayan, no? Nakaharap sa araw nga lang. Dapat, dapat, di, hindi, di, di, dito, andali.
Nakatalikod sa araw.
Key!
Ha?
Ha?
Wala tayong key.
Ayaw nga.
Ayaw nga, no?
Ito yung key na mag-aano daw ng
Ilak muna natin yung sasakyan. <laughs> Yung sasakyan mo yun, ilak natin muna.
Balik.
Boy, picture mo yung mga key.
Ayan nga, oh. May mga, mga guide ko
Yung mga ano, mga
Ay, mga ano
na.
uh, sila, nakarating sila dito sa Oakville.
yan. Na nakarating sila sa Oakville, wala tayo.
Oo. Oo. Ayun yung aming pupuntahan. Doon sa dulo. Ayun yung Bataan.
Na lang natin si David.
Ayun yung ano.
<laughs>
Pero ang gusto ko rito maligo, bayo.
Ay, sayang no.
Ito may date to, oh, buti yun.
Bawal kaya?
Hindi sa sus
David, ilalak ka na lang namin dito kasi
Ha?
five thirty-one.
baka swerte ka.
Hindi sa susunod, magdala tayo ng key.
Ah. Oo, dapat na naman tayo kahit, kahit dalarama
Hindi kasi natin alam eh.
Hindi natin alam.
lang sana, ano?
Hindi natin alam.
Mm-mm, kahit dalarama lang.
Pinasulat lang, ano?
Mm-mm.
Oo.
At least nakarating tayo.
Tapos lalagyan mo ng pangalan mo niyan, David Monsalud.
Oo.
Ay.
Oh, may dala ako, susi.
<laughs>
Bili tayo ng isang malaki yung pangalan natin lahat nandoon.
Oo, nandun sayang.
Next time.
O, tara na.
Next time, next year.
Oh, ito ang laki ng ano eh.
Hindi, pagdating, pagdating ni Calden, sa summer lang. Ay,
Uy, boy, tignan mo itong sa kanya.
Oo.
Ang laki, no?
tara. <laughs> Hindi, pag, ang, ang gawin natin, pagdating ni Calden, ba itong mainit pa yan, o edi ikot ulit tayo, babalik tayo Niagara.
Kunan mo yun. Ah. Ah, ang tagal pa nito, nineteen forty-three, oh.
Ha?
Dapat yung pangalan ko, nilagay ko rito, no?
nineteen forty-three pa.
Oo.
Ah, yung
nineteen forty-three pa.
Hindi naman tatanggalin yan, no?
Di ba mayroon kang pang mark, David?
gawa. Oh.
Yung ilalagay natin dyan, lagyan natin ng ano.
Yung matatagal na, ano?
Ay, sayang.
Oo.
Wala tayong susi.
Oh, punta tayong Dollarama mamaya. Balik tayo.
Dapat yung may pangalan.
Okay, kaya picture na kayo rito. Dali.
Picture na tayo.
Ah, ayun yung, ayun yung Toronto, oh.
Saan?
Ayun, oh. Ayun yung tower, oh.
Uy, malaglag ka dyan.
Oh, yung tripod mo, baka mahulog
Ayun, oh, Toronto, oh.
Ilalak na lang natin dito.
Oo.
Oh, ayan.
Sayang, wala tayong susi.
Ang alam ko, pwedeng maligo dito, eh, kung halimbawa summer. Pero binabawalan din yata. Ah, Tagalog din to, ah. Ah, tara na. So kami sa Heart Shaped French Fries.
Picture ako.
Akin na. Sa may Hamilton.
Naka-video ata. Naka, naka-video ba?
Photo ba?
Photo, photo lang.
Ayan. Ay, baliktad.
Ay, yung sasakyan dito.
<laughs> Okay. One, two, three. Oh. Huh? Ayan. Para tayo nasa Korea nito ay oh. Oh. Tara, ihi tayo. French fries. Ay talaga mayroon tindang French fries to sigurado.
Oh, may french fries sigurado yan.
<laughs>